Sa bawat taon, hindi naging madali ang paglubog at pagsikat ng araw. Ganon din ang buhay ng mga tao, hindi dahil nakangiti ay walang problema at hindi dahil nakatawa ay laging masaya. Ang mga tao, kahit nakatawa ay umiiyak din yan. Sa mga taong aking nakasalamuha, mga bagong kakilala, mga kasama sa trabaho, mga kasama sa organisasyon, at lalo na po sa aking pamilya. Kayong lahat ang gumabay sa akin upang maging matatag na harapin ang hamon sa mga daang aking tinatahak. Sa mga nakaraang mga araw, naging bahagi po kayo ng bawat oras ng aking pamumuhay. Kayo po ang aking yaman. Mga alaala ninyo ay aking dadalhin saan mang dako ng mundo ako mapadpad. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.